Mm, ito, kasi ako mahilig sa mga halahalaman.
Di pa ako nakakapag... Pag nainis ko sa kamong video ng maganda.
Ay, hindi.
Ayusin ko.
Okay lang yan.
Naayos ko yun. Dami.
Hihingi nga sana ako sa'yo ng sili, eh, yung mga hinog.
Hindi ka nakuha.
Eh, wala nga eh.
Kinukuha lang ng mga nadaan dyan. Meron.
Meron ba?
Hindi lang napapansin.
Ay, wala ba ditong ahas, Lenie?
Wala.
<laughs> Ay.
Saka araw-araw ako nagkukutkot dyan.
<laughs>
Ahas dyan. Ako'y naglilit at ayusin ko yung mga halaman ko.
Oo nga. Ay, sabi nga ni ate,
Wala kasi ako panahon. Kita mo nagbagyo bagay ilang araw.
oo, napadaan ka na doon kay Lenie. Ito, nangunguha ako ng sili dito kay Lenie. Eh, oo, eh, wala no. Nasa, nakita ko na aano lang.
Nalalaglag naman yung paghinog na.
Nalalaglag lang. Ay, wala naman.
Ito mga taga-baba na ako.
Ay, ano ba itong, ano ito, Lenie? Ito.
Patula yan. Nako, nakakatuwa.
Ay, patula ba yan?
Nakakakuha na kami ng bunga lagi. Yan.
Ah, ilan na nakuha mo dito ang patula?
Kay Kuya Marian tanim. Ako binibigyan lang pag na dalawang puti sila, may dalaw, tatlo, gano'n. Dami na.
Oo, ayun, yung kanyang tindahan. O, hindi mamaya pupuntahan natin. Marami na pong laman yung tindahan ni Lenie. Talagang small, ano na siya, small sa, uh, ano taga?
Ah.
Ah, parang nasa palengke na.
Lahat na nandyan.
Oo, lahat nandiyan na.
Oh.
Oh, yun.
Ito, oh, ayan, hinog, oh.
Oh, yun.
Kinakain din kasi ng ibon yung pag di nakukuha.
Oo nga, kasi sabi nga ni ate, napapunta mo kay Lenie, ang daming sili doon, hindi ka nangunguha. Ay, sabi ko ate, ako nalilimutan ko.
Ba't hindi rin siya nakuha? Saan ba siya?
Ay, ayoko naman magsa, ayoko naman basta-basta kukuha na lang ah.
Sasabi lang.
Oo, ayoko ng Lenie.
Sasabi lang, wala kang problema.
Ma, ayan, yan, malalaki. Mahirap kang kumuha ng,
Kasi ito naman ay na kinakain ito ng ibon, kaya maraming ibon dito. Marami rin nangunguha, nanghihingi sa akin, binibigyan ko lang. Aanin ko ba naman yan?
oo.
Maubos ko ba yan?
Ay, sim- sinabi mo pa. Ang pagbibigay ay yan ay blessing.
Saka yan, pag nami, yan ay pag kinukan lagi, yan daw ay hindi mawawala ng bunga. Masama daw yung pagdamot.
Mm. Yo, tama.
Pag pinagdamot mo yan, wala na yan.
Ay, ang nakakaawa yung mga kababayan natin talagang walang.
Ayun nga ang sasabi ko sa mga anak ko.
Alam mo, Lenie, gusto kong bang tumulong.
Oo nga, ako naaawa din. Gusto natin tumulong, hindi naman natin alam kung saan, paano.
Gusto ko talagang tumulong.
Kami ay nag-ano ng mga damit, ninin. Sabi ko nga pamigay kung sino gusto.
Oo nga, kaya ako itong iyong ano, yung tindahan. Ito po yung, yung bahay ni Lenie, yung kanya, kanyang sari-sari store.
<laughs>
Oh, ayan, ang dami ng laman. Dati ay wala pang laman yan. Ngayon, ang dami na.
Taytay lang.
Oh. Hanggat hanggang dito na, oh, ano.
Taytay.
Oh.
Dati hinihila, ngayon meron ng tabing.
Oo.
<laughs> Sabay gano'n. May harang na.
Ah, hindi mo pala, oo siya nga.
Dati ba na pinicturan mo ito, wala pa ito.
Oo, wala pa nga. Dat, kasi yung dati loob lang, Lenie, di ba?
Oo, hinihila ko pa.
Eh ngayon, ito na yung kanyang sari-sari store. Oh, di ba?
Oo, di ba?
Dumami na, ang dami ng laman, oh.
Oo. Dati yan, binubuhat ko pa. Yung pinicturan mo yan, ngayon hindi na bubuhatan dyan.
Oo.
Pag-feeding.
Ah, yan ay ano lang, tinatakloban mo lang ng trapal.
Oo, sa baba.
Tapos inilalak. O siya nga, tama.
Oo.
Kasi nga yung tao, pagka ano, minsan tatawag pa sa iyo, minsan wala ka lang. Hindi ka gayon na dito, medyo nasa labas.
May sarap.
Ang tao, dito lang ang pupunta. Di ba? Ah, ano lang sila. Oh, ayan, oh, ang ganda na dami ng laman ng ano ni Lenie. Tapos, ang kanyang, ito yung, yung kanyang munting halaman.
Patay-tay na.
Ang gandang tingnan kaya.
Marami na akong halaman sa loob. Di mo nakikita.
Alin?
Dahil pa akong halaman sa loob.
Ba't nasa loob? Ah, pinabibenta mo rin ito?
Oo, binibinta ko ba ito? Ito, pasok ka.
Ah.
Ayan, oh. Nari, oh. Sa akin, binibinta ko.
Ayan po, kung kayo'y bibili. Ayan. Magkano isang gano'n naman?
fifty lang yung mga ganon, yung maliliit. Pag, pag malaki na kinukuha, nagpapabuhay sila sa akin. Pag malaki, daw may mga lupa ako naka-ready.
Eh, buksan mo, Lenie, para makita ng maayos. Ayan.
Oh, mga, hindi pa ako nakakapag-ilinis dito.
Mm-mm.
Nagbagyo baga.
Ay, ito.
Yan.
Ayan.
Yan. Yung mga ganyan sa Wilkins lang, ang bigay ko lang ay twenty-five.
Mm-mm. Ito, oh. Mm-mm. Ah, parang binubuhay mo lang muna siya.
Oo, sa paso, pag ganito nakalaka, bigay ko na ito, is, ano na ito, seventy-five. Kasi yung paso, binibili ko din.
Oo, kaya nga.
O, forty baga ang paso, thirty-five.
Ay, ang dami pala.
Hindi pa ito tapos, oh.
Oo.
Tatapos ito pang lalagyan ko na rin siya.
Ay, magkano naman yung ganito?
Pag ganyan, bigay ko yung one fifty na.
one fifty naman lang. Kasi kung meron nga sa amin, kita mo naman sa amin, di ka nakapasok doon sa loob namin.
Why na eh. Oo.
Wala na kaming space.
Space. Dapat sa inyo nakahang sa may bintana.
Ay, oo, ay, hindi, paglipat namin sa, ano, sa um, aming bahay na kinuha.
May patungan talaga. Oo. Pag nagpapatusok sila sa akin, mura lang.
Ay, ito, ay, hindi.
Paso lang babayaran nila sa lima piso yung lupa.
Hmm.
At binibili ko rin naman ang lupa. Ah, Tayabas.
Ay, oo.
Papahakot pa ako sa ilog.
Kaya nga, ang dami pala na dito, ano.
Oo.
Hmm. Ay, ano ba ito? Halaman ba rin ba yan?
Oo, akin na ma'am yan. Yun ay yung sahod yaman yan. Yan yung maya, mahal.
Ay, yan.
Oo.
Ah, ito po yung halaman din, oh.
Sahod yaman yan.
Sahod Yaman daw ang pangalan niyan.
Ay, oo, yan yung mamahal. Libo yan, darling.
Ay, ito?
Oo. Tsaka yung mga ganito, oh.
Ah. Mm-mm.
Libo ito pag nakalagay sa pasong malaki.
Kaya nga.
Yan ang aking pinagkakalibangan, ang pinagkakapirahan.
Ayun, kaya nga, maganda. Hayaan mo siya at eh, nandito na sa aking ano, binibidyo ko, makikita yan ng maraming tao. Di bibili na yan diyan sa ano.
Si ano, si ano lagi nabili sa akin.
Ayan, oo, di ba? Ito mga tsinelas, may tsinelas din siya. Ito, oh, di ba? Ah, siguro dito nakita ko dito bumili yung anak ko, ano? Magka si Toto, magkano yung ganito?
Anak ko ba si Toto?
Oo.
Ay, anak mo pala. Eh, yun dito sa akin bumili yun. Siya ang buhay na mahal ko mga ganyan ko eh.
Oh, yan.
Bagong bili ko lang siya. Bumili yun. Anak mo pala yun.
Mm. Oo.
Pangilan yun?
Dadalawa lang naman ang anak ko, asan lalaki sa babae.
Alin babae yung midwife?
Oo.
Ah, yun lang ba anak mo?
Oo. Wala na.
Hindi ko alam na. Akala ko lang ay Si Christy kapatid pa ni, akala ko kapatid pa ni Christy.
O hindi.
Baka yung isa, yung nabili sa akin ng bigas.
Mm-mm.
Oo, ako sa akin sino ito.
Ito may mga bag din. Magkano naman ito? Mga bag na ito?
Ay, mga ano na use na yung fifty fifty lang yan.
Oh, di okay lang. Kahit na ba eh, oh. Ayan, oh, dito kung kayo bibili dito, dito na.
Mm-mm.
Ay, kaysa naman pupunta pa ng palengke. Kasi nga, syempre, yung mga iba, si, kagaya ng mga senior, hindi na talaga makakapunta, ah, di ba?
Hindi na makalakad, oo.
Oo, dahil kasi nga ano na eh, meron pa doon sa, ah, yung mga sa loob mo, wala na, nandito.
Yan, oh, bigas.
Ay, tama.
Bigas yan. Diyan lang ang bigas sa loob.
Kahit naman yan dito, hindi mo na ipasok sa loob.
Mm. Hindi naman yan.
At nakalak yan, nakaano na, wala na.
Hindi naman. Di pati ako natutulog lang sa labas sa puldingding.
Ay, pero kahit dito ka nga matulog, mas presko eh, di ba?
Presko dito ako natutulog sa puldingding. Ang bigas ko nasa loob kasi mahirap buhatin.
Mm. Kaya nga, ang hirap. Ah, nagpapakahirap ka nun, lagi kang buha sa umaga, bit-bit mo sa loob, palabas, pag sa gabi, bit mo paloob.
Bila. Lahat. Mm. Ayos na, nautay-utay ko lang.
Oo.
Okay na. Pagkakasildo ng mga anak ko, sinisilid ko dito. Pagkakasildo ko, sinisilid ko.
Kaya nga. Oo, palagyan mo tatlong libo, tatlong libo pag ikay kami. Ang dami na nun ah.
Pag kailangan na dito na kami nakakuha. Hindi na ako nakakakuha.
Oo, hindi na kailangan, ayan. Tapos yun, yung mga kanyang mga halaman. Oh, ito, dito na kayo bibili ha.
Pag nag-anak pa, oo, pag nag-anak ang pusa ko, bibenta ko rin.
Ito, ang maganda na nga itong forty-five na itong bigas mo, eh ano.
Abay, ano yan, first, second class ng ano, ng Dinorado. Sumunod yan doon sa Dinorado ko mamahalin. Yung fifty-five ko, ayun. Tapos ito po.
Mm, ito, may mga ano din, oh. Ayan, dito na kayo bibili, oh. Yan, oh, marami ng tinda si Lenie. May mga paso, may tingting.
<laughs> Dalanghita!
Ayan. Oh.
Dalanghita. Kamote! Sana na po ako. Kamote!
Ayan, oh. Ayan, oh, yung mga nag-ano eh. Ito halaman niya, oh.
Agatil, bino nga ako.
Magkano itong mga ganito sa ganyan, Lenie?
Alin?
Itong nga nasa ganitong lata.
Yan ganyan. Yan ay pinuputulan ko lang. Yan kasi itong pinaka-mother ko binibi. Pag may nagbili sa akin ng paso, sa paso na ako nabawi na lang sa kasalupa. Ako na natusok.
Ah.
Pag magbuhay na, kinukuha nila. Yung kwenta, isang ganito.
Ay, di. Yan isang ganyan.
Natusok ko yan, oo.
Ah, puputulin mo lang.
Oo, tapos bubuhay mga isang linggo kukunin.
Ah, kahit wala yung, ano, walang ugat?
Oo. Oo, conforme sa natanim.
Ay, kaya. Ay, baka mamaya pag...
Pag, pag ito, sa kayan, bibili sa akin ganito. Kasi ito, twenty-five ito. Yan, ginagawa ko seventy-five na, ma, may lupang maganda.
Mm-mm.
Ayun, mga yun doon.
Kaya nga.
Pag tumakwal, di ba? Basta kuhain niya, basta pinatusok niya sa akin ang usap.